Hi guys, good morning sa ating lahat. Happy Monday. Monday ngayon, guys. Good morning sa ating lahat. So ngayon nga pala ay ako na lang mag-isa dito. Wala nang mga trabahante. Si Maricel nakaalis na rin. Hinahanap ko yung stick ko, guys. Tapos si Libby nasa school na. Si Gia hindi pa bumalik dito sa bahay. Ninang pa. Ako na lang dito na iwan sa bahay, guys. Grabe, ang kalat. Pakita ko sa inyo, guys. Ganito ang ganap namin pag umaga. Ayan. Ito, binlender ko tong ano, ampalaya. Tapos pinigaan ko, ininom ko yung katas. Then, nilagyan ko ng itlog. Tinorta ko. Tapos ito, nagpiprito ako ng ano, tilapia. Kuha ito ng kapatid ko sa ano, ilog. Ang ganda talaga dito magprito na to dito sa grill pan. Dahil ang bilis niya maluto. Tapos hindi pa siya matakaw sa mantika. Bilis lang talaga siya maluto. Tapos walang dikit-dikit. Hinahanap ko ang aking stick. Sarap nito, oh. Ang kalat dito, ang kalat. Ganito ang ganap pag umaga. So, hindi madali dito pag ano. Ako na lang talaga na. Kaya tinuloy-tuloy ko yung pagluto ko para mamayang tanghali hindi na ako magluluto. Para ready na. Nasaan kaya yung stick ko dito? Saan kaya nilagay yung hindi mawala yung ano ko? Stick ko. Nasaan na ba, Maricel, ang aking stick, Maricel? Saan nyo nilagay? Ay, nako. Sumabit pa ang... Ayan, nasusunog ng akong saglit nga lang yung ano, susunog na ang aking pinirito. Nasusunog na ang aking pinirito. Ayan, hindi mo siya pwede iwanan ng ano guys, matagal dahil napakasaglit lang talaga niyang lutuin. Dahil dito sa grilled pan na to. So, pag naiwanan mo siya ng medyo Ilang minuto. Wala, sunog na yung niluto mo. Ayan, niluto ko na lang dahil para mamaya hindi na ako magluluto. Kasi ako'y nahihirapan. Pagkatapos nito, maliligo na ako. Ayan, para ready na ito mamayang tanghali. Binabad ko nga pala itong tilapia ay sa suka. O, tingnan nyo, nag-usok na, di ba? O, di ba saglit lang talaga siya. Itong mga luto na, mga pinagtatabi ko dito lang. Kahit dyan lang yan siya sa gilid. Ayan, maluluto lang yan sa pusa dyan. Dahil napakainit ng ating ano, grilled pan. Ate Len, hindi, may nagpa-order pala nito si Ate Len. Hindi pa dumating Ate Len. Dahil naalala ko, may order ka pala nito. So, last na ito guys. Ayan, luto na yan lahat. So, start na naman ako nito maghuhugas. Tapos, gumawa ako ng sawsawan. Oh, naubusan ako ng toyo. Yan na lang. Kalamansi, suka na lang nilagay ko. Tapos, nilagyan ko ng sili dahil ang sarap nito. Si Maricel nga pala ay maagang nagpunta sa doktor dahil tinext siya ng doktor ay mag-meet sila ngayon sa ospital alas 8. So, umalis dito si Maricel, 6:45 na. Ay, oo nga. 7 na talaga. Tapos 8 o'clock yung ano nila, meet up ng doktor niya. Lipat ko to dito banda dahil nasusunog na kahit nasa gilid-gilid lang siya. So, maaga si Maricel, last niya ngayon ano, dahil babasahin na yun ng doktor yung kanyang ano, medical. Kaya mamaya malalaman nyo kung anong result. Saglit lang naman yun siya doon. Malalaman na yun kung ano pa yung ibang sakit niya. Ayan. Ganito talaga pag umaga. Napaka-busy. So maya-maya maliligo ako. Magkuskus ng inodoro. O, di ba? Parang katulong lang. So, kailangan din tayo maglilinis ng ating mga inodoro para manatili siyang maputi ang inodoro.
Pinagpawisan ako kahit malamig. Mamaya na ako kakain pagkatapos kong magluto at maligo at magwalis at maglinis at iba pa. So ngayon, hinahanap ko yung stick ko guys na pang vlog. Hindi ko mahanap. Hindi ba kaya yung pinaglaruan na ni Libby? Dahil kahapon si Libby, busy-busy si Libby. Lagay nga pala natin dito guys ang ating tilapia para hindi naman madapuan ng langaw. Kaya ilagay natin dito. Ito na guys, nailagay na natin. Napaka-crispy niya guys. Mayroon pa ditong nakaprito. Hindi pa siya tapos. At konti na lang itong ano, konti na lang. Matatapos na din. Tingnan nyo. Wala na yung mantika guys ha. Pero nag-aano pa rin siya. Nagpiprito pa rin siya. So ganun kaganda ng bread pan guys. Ako'y uupo muna dahil napapagod ako. So ang tahimik ng aking paligid. Exam nga pala nila ni Libby ngayon. Second quarter ng exam nila. Hindi ko alam kung anong oras makauwi si Libby. Kasi pag exam, 'di ba, saglit lang naman yun pag exam. Hindi ko alam kung half day pa rin sila. Kung oo, half day. Dapat hours lang yun, tapos na, di ba? So, habang piniprito ko yung natirang isda, upo muna ako dahil napapagod na ang aking paa sa katayo dahil kanina pa ako nakatayo mga 6. Ayan, pinirito ko na yung isda dahil para mamayang tanghali hindi na ako magluluto. Dahil mayroon ng kanin. Pag nagsaing kasi ako guys, umaga hanggang hapon na. Para hindi na ako magsasaing umaga, tanghali, hapunan, hindi na ako magsasaing. Tapos naman pag gabi na, hindi naman nakain kami dito pag gabi na para hindi mabigat sa tiyan pag natulog. Pagkatapos ko nito ngayon, magpahinga. Kabingi yung tahimik. Mamaya pagkatapos na yung nahuli kong pinirito, maghugas na ako. Makaligo na rin ako. Madali lang yun. Mekos-mekos. Maglalaba ako ngayon ng kaunting damit ko. Parang uulan pa ngayon. Makulimlim ang umaga. Monday na Monday, makulimlim. Hindi pa lumabas si Haring Araw. Shout out dyan sa Sibuco, Zamboanga del Norte, no? Sa Zamboanga City. Zamboanga City.
Shout out dyan sa Sibuco at sa Santo Niño, Santa Maria. Shout out sa inyong lahat dyan. Sa Agusan del Sur. Shout out. Good morning sa inyong lahat. Maricar Magnasi at kay Lady Rose Magnasi at lalong-lalo na kay Bambi. Good morning sa inyong lahat, guys. Alam ko guys, sa aking mga video, marami akong mga skip ads. At sana wag nyo nang i-skip para malaking tulong yon sa akin guys, sa hindi nyo pag-skip ng mga ads ko guys. Ayun na yung pinakamalaking tulong nyo sa akin sa pagpanood ng aking mga video. So ayun. Bago nga pala magtapos guys, ay kung hindi ka pa naka-follow sa aking page, i-follow mo na ang aking page at huwag kalimutan i-click ang bell button para maging updated ka sa mga lahat ng aking mga videos, sa aking mga i-post araw-araw. Huwag mong ikalimutan mag-like at mag-iwan ng mensahe sa baba para sa sunod kong mga video ay i-shout out kita. At huwag nyo rin kalimutan, ang mga full video ko ay ilalagay ko sa aking YouTube channel. Kung gusto nyo mapanood ang full video sa aking YouTube channel, ipopost ko para marami tayong memories. At ito na ang ating final na malinis na ang ating lababo. So ayan. Malinis na ang ating lababo. Hi guys, good morning. Magluto nga pala tayo ngayon ng gulay. So ito, kangkong. Ating gayatin ng maliliit. Haluan natin itong manok guys. Manok. So meron akong pinakuluan ditong manok guys. Hahaluan natin ng kangkong. So ibang putahe ito dahil gata siya sa manok na lagyan natin ng asapran na dilaw or turmeric. Pinakuluan ko muna siya. Ayan.
Ayan, manok to guys, sa manok. Tapos, gagataan natin, din lagyan natin ng turmeric para maiba naman ang ating ulam. So, mayroon tayong kinayo ditong niyog. Ate, gagataan natin yung manok na haluan natin ng kangkong. So, ate, pipigain lang natin to guys. Ready na ang ating gata. Tapos, ang ating kangkong ready na rin. Nahugasan na rin ang ating kangkong. Hindi ko nga pala sinali ang dahon ng kangkong. Puro lang talaga siya guys. So, nandito ang dahon ng kangkong. So, hanapan ko to ng paraan. Siguro, i-adobo ko to sa tokwa. So, ito guys. Ang ating manok. Malapit na siyang matuyo. Ayan. Mamantika na siya. So, at pwede na natin ilagay ang ating gata dito guys. Ayan. Tapos, lalagyan natin to ng turmeric. Ito, lagyan natin ng turmeric powder. So, ganito nga pala siya guys. Luyang dilaw yan, turmeric or curry powder. Lalagyan natin. Nasa inyo kung gaano kadami ang ilagay nyong turmeric. Ayan, dinamihan ko. Mas marami, mas masarap. Lagyan din natin ng onion powder. Mga isang kutsara lang. Ito isang kutsara lang natin ilagay. Ganito siya kalapot guys. Ayan, lapot na lapot siya, malapot. Ayan. So pag kumulo na ito, lagyan na natin ng paminta. Kung kulang sa lasa, lagyan natin ng asin. At pagkatapos nun, ay pwede na natin ilagay ang ating kangkong. Dahil kumulo na siya, ilagay na natin ang ating kangkong. Ayan, nasala ko na pala yan. Ating lang takpan para mamaya na natin halukayin. Ay, mikos-mikos natin mamaya. Dahil nagugutom na ako guys, ay maggawa muna ako ng juice. Ayan, gagawa tayo ng juice. I-on lang natin. Gawan.
So, ito na ang ating juice. Ayan, guys. Inom lang tayo. Isa't kalahating baso. Habang hinihintay yung gulay. Nauhaw na kasi ako eh. Ang ating gulay ay kumulo na rin. Ayan. Kumulo na siya. So, ganito lang, guys. Simple, pero healthy. Pwede nyo naman din ihalo ang dahon pag kunti lang ang inyong kangkong. Pero ako naman gusto ko puro lang ano, katawan ng kangkong para maiba naman. Kasi yung dahon naman ay iadobo ko yun bukas sa tokwa. Yummy yan, guys. Napakalapot ng sabaw. Remember lang guys ha, manok ang nilagay namin dyan. Lagyan din natin ng sili para lalong sumarap. So ito lang guys, ilagay natin. Ganyan lang siya dahil may bata, hindi ko na siya putol-putulin para makakain din si Libe. Tapos pag yung gusto naman kumain ng masyado maanghang ay dudurugin na lang sa plato. Napakasarap talaga niya guys. Simple lang siya pero napakasarap niya. O, sa may mga tanim na kangkong dyan, Gawin nyo na ganito. Yung ano niya, oh, yung tawag nito, yung sabaw niya guys. Halos magmamantika na siya. Dahil ano siya eh, yung nilagay ko dito ay kalahating baso lang ng tubig sa pagpiga ko doon sa kinayod ng niyog. So walang ibang nilagay dito kung ano lang, gata ng niyog. Mas lalo siyang masarap dahil ang nilagay ko dito ay chicken. So ayan. Nag-decide nga pala ako guys dahil nakuntian ako sa gulay, isinama ko na lang ang dahon ng kangkong. Oh, 'di ba? Tamang-tama lang yung ano, sabaw niya. Sinama ko na lang yung kangkong para madagdagan yung gulay. Parang pakiramdam ko kasi konti lang yung gulay, baka mamaya magkulang, kaya hinalo ko na lang yung ano, yung dahon. Kasi parang nakuntian ako sa katawan lang ng kangkong inilagay ko. Pero promise guys, ang sarap niya. Ganito lang kasimple pero masarap. Talo yung mga binibenta dyan sa labas, mga adobo. Nako, makipagpustahan ako dito sa luto ko na to. Hindi ko alam anong tawag dito, basta kung manok lang siya, chicken curry. Dahil nilagyan ng gulay, anong tawag doon nga guys? Paki-comment nga sa baba. Chicken curry with ano, kangkong. Ganon yata. So ayan guys. Yummy! So ganun lang guys, kasimple. Kanina nag-isip ako kung ano yung uulamin. Dahil may kangkong sa ref, yun lang nilagay ko. Sarap nito, promise. Dahil napaka-espiso ng gataan nilagay ko. Tapos, ang nagdala doon kasi ng sarap yung turmeric curry powder or luyang dilaw. So, ayun, pagkatapos naman ay ang aking mga hugasin, oh. Ako'y uupo muna dahil kanina pa ako nakatayo. Nakainom na rin ako ng juice na gulay. Pipino at saka peras, apple. Yun lang yung binlender ko kanina. Dahil uhaw na uhaw na ako. Yun lang yung ininom ko guys. So ayun lang guys. Bye-bye and don't forget subscribe on my YouTube channel, and sa mga hindi pa nakapalo sa aking page, i-follow nyo na guys. Bye!
Kahit nga ako, nagtataka. <laughs> Bakit ang dami-daming shares? Picture lang naman.
Ibig sabihin, hindi lang nila pinapanood yun.
Sabi kasi sa YouTube, sinearch ko kasi masabi ko, bakit mas marami ang shares kaysa sa views? Tapos, nung sinabi nung ano, lalaki, sabi niya, kaya mas marami ang shares kaysa sa views kasi hindi nila pinapanood. At saka, share lang sila ng share. Diyan daw kasi dumadami ang ano, ang fans mo pag maraming nag-shares kasi nakikita nila lahat.
Baba mo nga yung electric fan. O, alis ka pa naman ng ano. Hinaan mo yan, Gia. Alis ka pa naman ng bukas.
22. Sige na, Gia!
Uncle mo nga, naglalaba. Isang powder lang.
Iba yun sa kanya ba kasi naglalaba siya si Kuya May. Tawa, Gia!
Oy, babae. Kailan ka pa magkilos? Anong oras na? Pag linggo talaga, busy.
Dito pa nga sa ano ma, oh, si Lupi.
Kanino yan?
Madumi rin.
Parang nung nakaraang linggo, hindi naman siguro naglaba si uncle mo. Pag linggo, busy. Ikaw, Ligia. Bakit hindi ka nagpalit ng damit? Lalo mo pirang parumi yung PE mo.
Dali na, Gia. Para malaban sa maaga.
Lusyang.
Okay. Gia! Dali na.
Hey, mag-hi ka muna dito, dali. Mukha lang pakita, mukha lang. Bisa mo.
Hi, guys!
Wala dyan sa'yo. Nasa akin. Dito ka? Mo dito.
Hi, guys! Tingnan nyo, guys.
Na ako gipalit. Shabu.
Ano to? 50 daw.
Kay para kay kina kang pamilya.
Hindi, para sa akin. <laughs> Bukas.
Sa bukas.
Punta ako ulit sa ano, hospital.
Mo sa ospital.
Ewan, mag, ano, check up.
Ano yun? Makain niya ng bata, ha?
Kinsa to?
Kung ano yun, itapon mo yun.
Sana